Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction, opinion itong post ng Albay TV tungkol ito sa lagapak na performance natin sa tourism industry compared with our neighboring ASEAN countries. Ito. The Philippines is once again near the bottom of a major Southeast Asian tourism list, with five of its neighbors receiving between 2.5 and 7 times more international visitors in the first 8 months of 2025, according to an infographics released by SEA Asia Stats. During the period, the Philippines recorded below 4 million international tourist arrivals. Actually, ano lang, 3.9 million ang foreign tourist arrivals natin for the first 8 months compared to other countries. Okay, Indonesia, 10.4 million visitors. Layo. Hindi pa ako nakapunta ng Indonesia, but I'm sure malayo, mas maganda ang Pilipinas. Ano ba? Vietnam, 11.6 million foreign tourist arrivals. Thailand, 21.8 million tourists. Ang layong diferensya, 3.9 million lang tayo. Nakapunta na ako ng Thailand dalawang beses. Ay, malayo. Yung mga beaches nila doon. Yung, saan ba ako nakapunta? Phuket.
Pattaya.
Phuket. <laughs> Wala. Ordinaryo lang yung beach nila. Ang daming pumupunta. Malayo siya sa mga white sand beaches natin, lalo na Boracay. So bakit ang daming pumupunta sa Thailand, no? 21.88 million. Okay. Pinakamarami, Malaysia, 28.24 million foreign tourists. Kaya, in terms of economy, mas maganda talaga ang ekonomiya, mas maganda ang buhay sa mga bansang ito, Malaysia, Thailand, Vietnam, Indonesia. Isang factor dyan dahil malaki ang kita nila sa turismo.
Panahon ng Duterte, yun na sa record. Pinakamalaking foreign tourist arrival nangyari panahon ni Duterte, 2019, bago nag-pandemic. Kung tama yung memory ko, 8.4 million tourist. Kung hindi sana nag-pandemic, baka maabot na natin yung 10 million na foreign tourist arrivals. Okay, bakit maraming dumarating panahon ni Duterte? <laughs> O, kayo na ang sasagot. Kasi ang ating bansa, basically, maganda. Marami na rin akong napuntahang ibang bansa, hindi talaga matatalo ang Pilipinas. We are richly endowed with natural resources. Seas, mountains, rivers, waterfalls, name it. Ay, bakit kulelat tayo sa neighboring ASEAN countries? Oh. Corruption. Tapos infrastruktura, mga kalsada, kulang-kulang pa rin. Ang dami. Yung safety. Anong, nakalimutan ko na yung grupo na nag-publish na the most dangerous country for a tourist to visit, foreign tourist to visit is the Philippines. Nakakahiya na mismo ang DILG Secretary Jonvic Remulla sa isang formal gathering ng mga tourism industry, inamin niya na nagkulang, kulang ang ginagawa ng gobyerno para, kasi perception, sabi niya, this is the perception. Eh, ng balita, mga foreign tourists, kinikidnap, ginugurgor. Sino pang gustong pumunta dito? And it's all because of leadership. Ulitin ko ah, PRRD's time, 8.4 million tourists noong 2019. At on top of that, <coughs> Chinese tourist dumating panahon ni Duterte noong 2019, 1.7 million Chinese tourists. Bakit? <laughs> Eh, marunong sa diskarte. Diplomasya lang. Hindi niya inaway ang China. Oh, ngayon, ano na? Ilan na lang ang dumarating na Chinese tourist? Nasa 200,000 pa na lang. <laughs> Ang layo. So, Dito mo makikita ang kaibahan ng Duterte. Oh, ito pa, isa pa. Pagdating sa safety, panahon ng Duterte, kasagsagan ng war on drugs, talagang kahit Pilipino, nararamdaman niya, safety siya. Kahit anong oras ng gabi, maglagalag sa kalsada, safety. Ngayon, is there a sense of safety? Ako, hindi na nga ako masyadong lumalabas. Basta naggabi na, wala na, alanganin na. Baka matsambahan tayo ng mga adiktos. Yung anak ko, sabi niya doon sa Manila, grabe di, sabi niya, gabing-gabi, may ilaw pa, malapit sa istasyon sa pulis. Tumitira yung mga adiktos. Open. Malapit sa istasyon sa pulis. Ganon na katindi. Kaya mismo si Super Ate ng Pangulo, <laughs> Manang Imee, sabi niya, sayang yung naipundar panahon ni Tatay Digong. Nagbalik na sila sa lansangan, ang mga adiktos namamayagpag na. Oh. Tapos ipagmamalaki ng administrasyon, ang dami daw nilang accomplishment. Oh, siyempre, marami. Kasi lumalapit na lang ang mga, <laughs> what's this? Lumalapit na lang ang mga sako-sako na lumulutang, mga polvoronic substance, lumalapit na lang. Ade, maraming ano, maraming nasasamsam, kunuhay. Kaya lang, sa reality on the ground, bumalik na talaga ang problema sa pagiging adiktos benedictos ng ating bansa. Kaya yun, isang dahilan kung bakit lagapak, lugmok ang ating tourism industry. Yan po, tatak Bagong Pilipinas. Mabuhay ang administrasyong ito. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito eh, pantulong po sa tribo. Namimigay tayo ng mga libreng yero at pako para makapagpatayo sila ng mas maayos na tirahan. Panoorin niyo ang video na ito.
So, mao ni ang balay ni Kuya. Nga guba na kaayo. Og kawayan lang ang atop. Og mao na niyang ito ay atop ni Kuya.
Igaling ko. So gabok na gyud kaayo. Kawayan lang.
Kayo ang atop ni Kuya, kawayan. Gabok na gyud kaayo, mao gyud nang atop nilang kuya nga kawayan lang.
Bulay ko na niya.
Nalugay, apat ang tuig, ora pa makalisod. Tagali mo ang tuig.
Balay og kaatop na gyud sila og bag-o. Di kagi.
Sa Ginoo sa
Oo, kay
Oo.
nag-video
Sa nagtanaw sa video o sa naghatag sa maong sin.
Sa naghatag sa sin.
Salamat sa tanan.
Salamat.
Salamat yun.
Salamat.
Among balay nga ato parang kawayan.
Nato pa na gyud ang among Kawayan nga. Nakuha na gyud ang kawayan nga nagagapok na. Salamat kayo.
Oo.
Salamat gyud.
Sige, salamat po.